O D W, yun naman. Sana. Hindi na pa. But hold your breath, because tonight will be the night when I was for you. Ano alak natin dyan? Wala, M P lang tayo. Low budget lang. Yun naman. Matagal. Puro papunta. Painom ka ba? Tara na, Ter! Thank you. Ren, Ren, thank you. Tara na! Tulungan niya mag-ihaw muna. Mag-ihaw pa lang ako, guys. Sa G H lang. Black seventeen, Tawid Ilog. Maraming salamat, Paul. Bomba na. Arat na ka mo, mag-shot na tayo. Nagpa-day off pa naman ako. Ayan naman ang gusto ko sa'yo. Tara na. Tara na pala. Pas, pa-shot ka na. Eh di Santa Rita na. Oo. Oo, oh, Santa Rita na. Kupal ah. Sige. Geng, geng. Uulan na oh. Ulan pala ba no? Uulan pa ata oh. Ayain na ang mga patay gutom sa alak. <laughs> Ang ina mo po. Sa mga ugali mo. Iyo lang ako. Shoutout sa ten viewers. Because uulan na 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 na. Moy, uulan, Moy! Moy, tulungan mo angat yung ano, sopa.
Ano?
Uulan na eh.
Saan?
Tanay daan na. Ayun, harap natin dito. Basa yan to. Ala. Binabalak mo pa yung ano ko ah, bangus ko ah, tindi mo ah. Unahan mo pa kami ah.
Because the night will be the night that I love you. It's over again.
Wala nang huli mo.
Sabi ni Bonbon, birthday ko lang, sayang wala tayong money, wala tayong galo sa kanya.
Ayan, ayan. Oh.
Bonbon, wala akong galo sa kanya, wala tayong money, sabi. Sabi, sabi naman ni Papa, kiss mo naman siya. Bakit girl ba siya? Parang kikiss ko?
Sana mula na lang.
Hindi mo. Kapag ito. Abot nga tong. Ikaw ang cellphone ko nalagsak. Ay, ay, ay. Phone holder ka ako.
Naglive ka ba? Oo. Putang. Live pala yan. Shout out! Punta na kayo dito guys. At maraming pa ano si Darwin.
Ina mo.
Maraming pa keme.
Dami pakurot. Dami pakurot.
Hmm.
Marami akong pakurot, guys. Ayun oh. Ayan. Hello po, sir.
Na, wala na rin po kasi yung baso.
Ayan yung may-ari ng Lazy A sa Pangasinan. May-ari ng resort, sir.
So, dyan.
Opo, birthday ko po. Tumatanggap po ako ng ano, kahit ano lang. <laughs> Ah, thank you po.
Birthday ko din po.
Tatanggap po ako, sir, ng kahit ano lang, sir. M P M P lang, ganon.
Eh, tingi lang, oh.
<laughs> Drop ko lang yung GCash ano ko dito, ah. Baka sakali may mag-send eh.